Nagbabaran pala mga lods. Lagay na rin natin. Yan. Yan yung pinagbabara natin kanina. Magandang tanghali mga lods. Luto tayo ng atay balunan.
Do I make
Masarap to mga lods. Babad muna natin sa toyo. Yan. Mga isang oras mga lods, babad natin para mag-absorb yung nilagay nating toyo. May paminta na yan mga lods. Yung binabad natin mga lods, atay balunan. Prinito na natin mga lods. Ang bango mga lods. Ang bango ng amoy. Yan. Prituhin lang natin lahat yun mga lods. Yung binabad natin kanina. Yan. Tuloy-tuloy lang mga lods. Lahat ng binabad. Atay balunan. Prituhin lang natin mga lods. Ang bango. Babaran pala mga lods. Lagay na rin natin. Yan. Yan yung pinagbabara natin kanina. Yan ang pinakasabaw na mga lods. Takpan lang natin mga lods. Then after ilang minutes. After nating takpan mga lods. Kulong-kulo na yan. Halu-haluin lang natin mga lods. Para pantay ang pagkakaprito. Ang bango. Naglagay na tayo ng pamintang durog dyan mga lods. Lagay na rin natin yung bawang. Naglagay na rin tayong konting seasoning mga lods. Pampalasa. Ayan, bawang. Next na natin yung sibuyas. Ang ginamit nating sibuyas mga lods, yung malalaki. Yung puti. Lalagay na natin mga lods. Mas masarap kasi yung ano, malalaking sibuyas. Sibuyas mga lods, eto na. Yan. Ang sarap ng sibuyas, malalaking sibuyas. Takpan lang natin mga lods. Nilagyan din natin yan ng patis mga lods, pampalasa.
Arrows? Got to get some fucking arrows into my fucking head.
Medyo matabang kasi.
I get on the